Gusto nyo rin bang makita ang ganda ng Kabigan Falls? Dito lang yan sa Ilocos Norte. Halika't isasama namin kayo sa biyahe ni Mamshi. Ito nga pala ang sikat na Pagudpud Viaduct. Ang haba pala nito pero tingnan nyo ang view. Grabe! Napakaganda! Sobrang sulit talagang pasyalan ng Ilocos. Sana matry nyo din to. Grabe ang ganda ng Pagudpud Viaduct. Sobrang breathtaking ang tanawin. Talagang sulit ang biyahe papuntang Ilocos Norte. Pagkatapos ng maikli na biyahe, nandito na kami sa baba ng Kabigan Falls. 10 to 15 minutes lang ang lakad papasok. 200 nga din pala ang binayad namin sa isang tour guide. Madali lang akyatin ang Kabigan Falls. 10 to 15 minutes lang, nandun ka na. Papakita ko sa inyo ang ganda ng paligid. Ang maririnig mo lang dito ay huni ng ibon at agos ng tubig. Sobrang nakaka-relax. Nakasapatos pa ang mga anak ko. Nakalimutan ko kasi nga akyat kami ng bundok. Mamaya, kailangan na nilang hubarin yan. Dito kailangan namin dumaan sa tulay. Safe naman siya at matibay. Sobrang refreshing talagang umakyat ng bundok. Lalo na kung beginners friendly. Hindi siya mahirap akyatin. Kaya kahit mamshi ka na kagaya kong madaling mapagod, kayang-kaya mo din to. Dito nga, medyo nahirapan na ang bunso ko. Ayaw niya kasi mabasa ang sapatos niya kaya to the rescue na ang hubby. Tingnan nyo ang mamshi nyo. Naka-swimming attire pa. Akala mo talaga hindi takot sa malamig na tubig. Dito kailangan na talaga maghubad ng sapatos ng mga Junakis. Malalim na kasi ang tubig. Pero ganyan lang ang mga dadaanan. Wala nang mas lalalim pa. Medyo madulas kaya dapat ingat kayo sa paglalakad. May lubid naman nakakapitan. At si kuyang tour guide, hindi ka din pababayaan. Kaya safe talaga ang magpunta sa Kabigan Falls.
At dito nga, medyo nahirapan na ang mamshi nyo. Medyo madulas kasi ang mga bato. Buti na lang, andyan si Manong tour guide to the rescue lagi. Da! Andito na tayo. Ayun, nakikita nyo na ba ang falls? Sobrang ganda. Yes, sobrang ganda ng falls. Tingnan nyo naman. Maliit lang siya compare sa iba. Pero para sa mga mamshi na masasakit ang tuhod, tulad ko, perfect siya. Kaya pasyalan nyo na rin ang Kabigan Falls sa Ilocos Norte. Isama nyo na siya sa bucket list nyo. At syempre, oras na para mag-post-post ang mamshi. Akala mo talaga maliligo. Post-post lang. Akala mo talaga hindi sumasakit ang tuhod eh. Bigyan nyo na, minsan lang ito. Ang saya ng family trip na ito. Sana matry nyo din. At dito, pauwi na kami. Napagod na si Bunso. <laughs> Follow for more!